Go. Family Feud, family Feud, Family Feud, Kana, sing it Family Feud, let's party, let's go. Wala. Sige mo, napunta tayo sa Japan bigla.
Papasok sa loob, Miss Bernice? Ha? Papasok na Oo, yung Walter Mart. Eh, eh, yung condo doon. Pag kailangan ng emergency, nilalakad ko lang yun. Let me know. Pwede mag-borrow ng plancha kasi ang pangit ko daw.
Ha?
Michael, yung ano nga yung Vlog natin si Chok.
Kailan pa?
Artista na lang
Ready na si Chok.
Kailan sabi mo yan? Bakit hindi siya yung nilalagay sa on duties?
Ready na si Moy. Let's go.
Diba? Bakit hindi siya yung
Ready na si Bev. Family Feud, guys. Oh. Samahan nyo kami, guys. Ito na, naghahanda na po kami.
Malak, kaya laki pa siya. Kaya laki pa siya.
Ano?
Malaki ito.
Family Feud.
Five, four, three, two, action! Five forty na! Family Feud na! Ah, wait lang po saglit.
Family Feud, guys. Woohoo! Ito na, kami na po. Family Feud, let's go! Makipag-away na ang pamilya natin sa Family Feud. Ayan. Saan na yung isa? Nanguna na. <clears throat> Parang doon tayo sa kabila eh. Hello po! Hello po. Hey guys, eto tayo. Nandito tayo sa Family Feud. Ito, abangan niyo po kami. Si It, ayan na oh. Jembet, Heather. Alright, rock and roll tayo. Rock and roll.
Then, okay, patry please. Go. Okay. Sige.
Talo, pag mabagal, talo. <laughs>
Kailangan po mamaya all our questions mo ay
Si Chok. Family Feud, guys.
Joaquin lang ba o everyone? Ikaw lang? Ay, goodness. Minombre.
Mas malaman niyo yung ano, para mas maganda yung riddle natin mamaya, ha? Okay, ready?
Yung mga support ng family, ha? Pwede good answer, top answer, yan. Okay, ready? Isang kamay sa lamesa, isang kamay sa likod. Nag-survey kami ng isang daang Pinoy. The top six answers are on the board. Ano ang una mong naiisip kapag sinabing putok? Heather? Kili-kili.
Yay! Good answer.
Tingnan natin.
Good answer.
Nasa survey po ba ang kili-kili? Pangalawa lang siya. Okay. Ethan, kaya mo pang kunin yung top answer. Ano ang una mong naiisip kapag sinabing putok? Fireworks. Fireworks. Tingnan natin. Nandiyan po ba sa survey ang fireworks? Oh, mas, mas malayo. Sa pagailan, Heather, pass or play? Play.
Play, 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 play.
Okay. Ethan, balik ka muna sa pwesto. Baril. Pwede rin, di ba? Okay. Ganito yan. Dino, ikaw ang team leader. Pwede kang pumili sa sagot nila or sa sarili mong sagot. Ikaw yung final answer.
Mabaho.
Mabaho. Ayaw niya yung amoy. Ang pinili niya ay mabaho. Okay, guys. Pag lumabas sa board yung sagot ni Dino, nakuha niya yung round. Pero kung hindi, sa inyo pa rin mapupunta yung uh, money, yung points.
Points.
Sige, tingnan natin.
Amoy, nandiyan po ba?
Ano?
Amoy.
Nandiyan po ba sa survey ang mabaho? Ayun!
Pasok.
Ayaw rin. Top answer to, mabahong amoy. Yung pinaghati nila. Okay.
We're cooked. We're cooked.
Mabaho pa rin. So, nakuha nila yung fifty-three.
Ah? Okay, ayan guys. Pag nanalo kami, magsasamgyupsal kami, kakain kami. Pero pag natalo kami dito, doon muna kami sa isaw-isaw sa kanto. May kwek-kwek doon, may turo-turo, mayroong uh, ano, ano doon, ah, Betamax. Ha, abangan nyo. Ayan na, di kita na po ang labanan guys. Ayan. Huh, okay, jackpot round na. Ayun na si Heather. Ako po ay magtatago na. Ayan po.
Nanalo po ang Jornales family ng one hundred thousand. Ang goal po nila ay makakuha ng total cash prize of two hundred thousand pesos.
Kinakabahan po ako, kinakabahan po kami. <laughs> Sayang, sana makuha po natin ito.
I hope makuha yan.
Yes, sayang, I think kayang-kaya natin ito.
Makukuha yan, kaya yan.
Abangan nyo guys, ha? Abangan nyo to.
So, ang napili po naming charity is yung church namin, which is yung Christ Life Assembly.
There you go.
Okay. Kinulong ako rito sa sa briefing room. So ngayon, naka-brief na ako ngayon dahil nasa briefing room tayo. <laughs> So mag-isa lang ako dito guys. Hindi ko pwedeng marinig kung ano ang pinagsasabi ni Heather doon.
Josie, may libreng movie. Lettuce. Two, binibigyan ng gift.
Let's go. Tignan natin kung ilan nakuha mo.
Sana makuha niya. Sana makuha niya at uh, ma-reach namin. I think two hundred points ang kailangan yata namin. So one hundred points each ang dapat magawa namin. So,
Ang sabi ng survey sa Josie ay,
Top answer!
meron. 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 Oh, meron din. Whoa! Nice one! Great start, Heather. Balik na tayo.
ha, natataranta pa naman ako pag mabilis ang tanong at uh, minsan kamote ang aking kasagutan. Pero enjoy lang tayo guys. Tapos abangan nyo to. Very, very exciting at napakasaya po ng Family Feud.
Let's welcome back Michaelroy.
Ayan, ako na. Guys, ako na. Kinakabahan na talaga ako. Sana makasagot tayo ng tama kahit isa man lang, di ba?
Okay, si Michael po, pakitawag.
Let's go, let's go, brother. Welcome, welcome, welcome. Eto na. Daughter's got ninety-three clock. Okay, good luck. Go.
Fina! Discount! Asin? Nililibre.
Nililibre. Let's go, Michaelroy. Top answer. Nice one, nice one. Sabi ng survey. Top answer. nineteen to go. Uy! Wala. Uy! Ingredient ng sotanghon. Ang sabi mo'y asin. Ang sabi ng survey, sa asin ay... Oy! Michaelroy, congratulations sa inyong pamilya.
Thank you so much, sir.
Jornales family, nanalo pa rin po kayo ng one hundred thousand pesos. Nice one, nice one.
Yes!
Pero galing ha, ang dami yung top answers combined.
Oo, muntik na, muntik na.
Ang dami. Brother?
Ha, guys, tapos na. Nakahinga na po kami ng maluwag.
Kamuto.
Ah, wala na ang kaba. At uh, tapos na po, ito po, nagpapaalaman na na lahat. Nag-enjoy kami. Sobrang sayang experience nito. Maraming salamat, Family Feud. Thank you, G M A. Napakasayang experience nito.
Episode mo.
Oh. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Ha? Alin? Okay guys, ayan po, uh, tapos na ang Family Feud at nag-enjoy po ang buong pamilya. So ngayon, nag-chillax muna kami at kakain muna tayo dito. Ayan po, samgyupsal. Ayan, bye guys! Enjoy!